Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nandoon na nga sila sa restaurant at habang nag-aantay sila ng pagkain ay nag-TikTok muna si Kuya Jomar at Ate Carla. Na-surprise nga talaga si Ate Carla dito sa lugar na yon dahil first time niya lang daw talaga makapunta. Nakulitan din daw talaga siya kay Kuya Jomar kaya napapilit siya nito mapasama. Sabi naman ni Kuya Jomar ay at least ay gumagana pala ang kakulitan niya at kakyutan niya kay Ate Carla.
Kasi pinagbigyan mo ako ngayon na lumabas tayo, mag-date.
Okay lang po yun. Hindi naman na po kayo iba sa akin.
Ay, di iba.
Saka, ang kulit-kulit niyo po kasi.
Oh? Hindi naman kita kinukulit, ha? Makulit ba ako? So, ibig sabihin, nakulitan ka lang kaya sumama ka? Pero, in fairness, effective naman pala yung pangulit ko sa'yo.
Okay nga po yun. Nakakapunta akong saan saang lugar. First time ko nga po dito eh. Ang ganda po.
Hmm? First time mo pala dito.
May gantong lugar po pala sa Daet.
Actually, marami pa yan eh. Sa susunod, kung i-allow mo ako. Di ba sabi mo naman may susunod pa naman. Dadalhin pa kita sa ibang lugar na maganda dito. Isa lang to sa maraming maraming maganda dito sa Daet.
Thank you po.
Welcome. Ano pala, Carla? Tawag yan. May naisip lang ako. Alam mo ba yung bagong trending ngayon sa TikTok? Di ba?
Ano po yun?
Yung ano, yung nilapitan ko, mga ganun.
Nilapitan.
Mag-TikTok muna tayo habang wala pa naman sila, ano, wala pa naman yung order.
Sige.
Okay, hanapin ko lang ah. Di ba alam mo yun, yung trending ngayon, yung nilapitan ko. Alam mo yun, di ba? Yun. Alam mo naman pala. Ano ba gusto mo? Yung may kiss or yung ano? Ano?
Sige po.
May kiss?
<laughs> Hindi po!
Ano? Ah, sige. O, sige ah. Alam mo yun? Aralin muna natin. Pero feeling ko naman, alam mo naman na yun. Oh, ito ah. One.
Ako na muna, di ba kuya? Di na muna siya mapahiling, di ba?
O, sige.
Kaso,
Sige, sige. Ikaw na muna. Tapos mag-ganon ako. Sige. Dali. O, dali. Ito na isa.
Ay ko! Ba't ka naman umimpaw?
Sorry po, ala. Lapit niyo naman po kasi hindi
Eh, ganun kasi talaga yun sa TikTok.
Hindi po.
Ganon.
Sorry po.
Okay lang yun. Ulitin natin. I-save natin yun. Teka lang. Wait lang. Ulitin natin ah.
Wag po kasi masyadong malapit.
Okay.
Dahil nga medyo matagal-tagal pa ang pagkain bago dumating sa kanila, ay nag-decide muna sila na mag-TikTok daw silang dalawa. Ginawa nga nila ang trend na sikat sa TikTok kung saan parang hihilahin ni Ate Carla papunta sa kanya si Kuya Jomar. Kaya nga nung unang hila niya kay Kuya Jomar ay napalapit masyado ang pagpunta ni Kuya Jomar o napalapit masyado ang mukha niya kay Ate Carla. Kaya naman nagulat nga si Ate Carla at parang nahampas pa siya nito nang hindi naman malakas.
Yung trending ngayon, yung nilapitan ko. Alam mo yun, di ba? Yun. Alam mo naman pala. Ano ba gusto mo? Yung may kiss or yung ano? Ano?
Sige po.
May kiss?
Hindi po.
Ano? Ah, sige. O, sige ah. Alam mo yun? Aralin muna natin. Pero feeling ko naman, alam mo naman na yun. Oh, ito ah. One.
Ako na muna, di ba kuya? Di na muna siya mapahiling, di ba?
O, sige.
Tapos,
Sige, sige. Ikaw na muna. Tapos mag-ganon ako. Sige. Dali. O, dali. Ito na pa. Ay ko! Ba't ka naman umimpaw?
sorry po, ala. Lapit niyo naman po kasi hindi
Eh, ganun kasi talaga yun sa TikTok.
Hindi po.
Ganon.
Sorry po.
Okay lang yun. Ulitin natin. I-save natin yun. Teka lang. Wait lang. Ulitin natin ah.
Wag po kasi masyadong malapit.
Okay. Hindi ka naman marunong. Akala ko ba marunong ka?
Hindi po, hindi ko po yung kabisa.
Oh. Okay na. Dumating na yung order natin. Ito, teka, ito. Ito, para sa'yo eh. Ito. Pero, Okay lang ba? Isa lang in-order ko? Kasi di kasi kasya yung pera natin. Alam mo naman, di ko na ano. Tsaka, hiniraman ko nga lang yan sa'yo eh. Nag-short ako. Ito rin pizza oh. Yan. Actually, kung dadala ko lang talaga yung pera ko, mas madami sana akong ma-order eh. Kaya so, yan lang talaga eh. Makishare na rin ako ah. Gutom na rin kasi ako. Masarap.
Opo.
Anong lasa? Malamang mango shake, di ba? Mango shake yung order ko eh.
Pagkatapos nga mag-TikTok ng dalawa ay di kalaunan ay dumating na rin ang pagkain nila. Nag-order nga sila ng pizza at isang malaking mango shake. Pagkatapos naman nito ay lumabas si Ate Carla pati na rin si Kuya Jomar at nakita nga nila ang Archel o si Kuya Arjun at si Ate Angelica. Grabe at nagkausap nga ang dalawang love team na ito at napakasaya nilang tignan apat.
Ay, gutom talaga ako. Gusto mo ano ito? Subuan kita.
Ako na lang po.
Madali lang. Wait, dyan mo na lang muna. Try lang naman.
Hindi po, ako na lang po. Kaya ko naman po.
Subo lang naman ang konti. Sarap. Yung mango shake mo, pwedeng makihati rin ako dyan.
Sige po, basta kuha po kayo ng bagong straw po.
Okay naman, wala ka namang ano. Pwede naman tayo mag-share sa isang straw. Oo na, sige na. Dito ko na lang tuloy. Dito ko na lang i-ano. Mamaya. Uy, wag mo nang isipin yun. Tsaka, 450 lang naman yun eh. Bilang ko nga, 350 lang. Kulang pa ng 100. Sinungaling ka eh. Joke lang. Pero ba't ano? Sabi mo 450. Napasubo tuloy ako dun.
Mali po yata yung pagkakabilang.
Ah. Grabe na, tense ka, no? Pero totoo, 350 lang yun ah. Kaya ibabalik ko sa'yo, 350 lang din. Hindi 450 ah. Mga next week, dadagdagan ko naman yun. Opo. Pero gawin na lang natin ano, buuin natin 500. Para naman sumaya ka na. Lungkot mo eh.
Hindi po, libre ko na nga lang po yan.
Hindi pwede. Kasi ako naman nagaya ng date na to. Tapos ka na ba? Anong punta tayo dyan sa labas? Ah, tara. Tara.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
Teka, ba't parang pamilyar ang boses na yun ah.
Tiwala sa isa't isa'y kailangan.
Dito ko na. Pambira!
Uy! Uy, kamusta? Long time no see!
Ay, Kuya Joms, kumusta?
Ah, dito kayo?
Oo!
Hello, Argel.
Ano, grabe ah!
Pabira.
Oh.
Hinanap ka ni Kuya Rab mo, hindi ka na napasok. Dito pa lang kayo?
Kaya nga, huling date na namin to. Kasi papasok na ako kay ano, kay Kuya Rab pagkatapos.
Pambira.
Huling date na namin to.
Huling date nyo na yan.
Oo.
Nagpaalam ka ba kay Kuya Rab mo?
Uy, was naman kami.
Kanino?
Kay Kuya Rab.
Oh?
Anong tingin mo sa akin? Hindi, ano, sir, hindi na paalam. By the way, this is my baby love. <laughs> Ganun.
Ganun pa! Baka magtaas kay ano, kay
Ah.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!